Ang sakit-sakit. Dito, ang sobrang sakit yung parang bakit nga ba may mga markang X dito sa aking boarding pass? So, yan yung pag-uusapan natin ngayon, mga Bebe Loves. Di ba tinatanong nyo ako bakit ako na-offload? Okay, ito po yung dahilan. Siyempre, as a first timer na magtutour sa ibang bansa, medyo hindi ko pa talaga kabisado kung ano ba talaga yung gagawin ko. Like, kinakabahan ako. So, wala talaga silang binigay sa akin na para tutulong or tumulong sa akin or mag-a-assist sa akin. So that time kasi, pagkadating na pagkadating namin doon sa immigration is papalipad na yung eroplano. So yung nangyari sa akin, pagkapasok ko talaga doon, sinabi nila, pumasok ako doon sa office. So pagkapasok ko doon, binigyan ako ng papel. Pagkabigay sa akin ng papel, tinawag kaagad yung pangalan ko. So nainis siya sa akin, bakit hindi ko daw na-fill upan yung papel. Okay. So papaano ko nga pipirmahan yung papel? Eh kakapasok ko pa lang. Tapos pinapamadali niya ako dahil nga lilipad na daw yung eroplano. So ganun yung nangyari. Syempre ako din, like nagpapanik, hindi ko na alam yung gagawin ko. So maybe siguro meron siyang isang question na nagkamali ako or else may nalimutan ako na hindi niya ata nagustuhan. So syempre naman yung aking passport is meron talaga akong 'di ba meron akong OFW na visa, yung aking visa as working visa sa Saudi Arabia. So maybe yun yung naging reason kung bakit hindi ako nakapasok. Okay, fine. So minamadali nila ako. So ako nagpapanik din ako kung ano yung gagawin ko kasi hindi ko rin alam. So I hope so na pwedeng pumasok kahit isa man lang sa kasama ko para mag-assist sa akin. So, hindi man lang ako binigyan ng pag or chance na like yung bang i-defense yung sarili ko kung ano ba talaga yung tamang gawin. So what if na lang talaga yung magtutour na wala talagang kaalam-alam, yung hindi edukado or basta, 'di ba? So pag nakikita kasi nilang ganyan, kapag meron kang latest na nakikitaan ka nila na working visa, ibig sabihin no, nasa isip nila is magtatrabaho ka sa ibang bansa na pupuntahan mo. Imbes na yung pupuntahan ko is tour lang kasi syempre kasama yung mga nakilala kong mga bagong kaibigan, mga bagong tao na tinanggap ako.
So it's a blessing. Chance ko na sana yon na makakapunta ako ng ibang bansa na inisponsoran lang ako. So hindi naman kasi ibang tao si Ma'am China. Kilalang kilala naman siya through social media. So hindi ko rin masasabi na like ilalagay niya ako sa kapahamakan or whatsoever. So hindi naman siguro ako syunga para sumama ako ng hindi ko kilala or hindi ko alam yung background niya. So wala akong masabi about kay Ma'am China, napakabait. Sobrang napakabait. So ang dami nilang ginawa. Alam nyo ba, na-delay pa yung flight nila. Like, hindi sila nakasakay ng eroplano ng dahil sa akin. So nag-rebook sila ulit ng hapon para lang makasakay. So ganun kalaki yung istorbo na nagawa ko kay Ma'am China at sa mga kasamahan niya. Dahil lang sa akin is kinancel nila yung flight ng pagkaumaga na yon kasi hindi nga ako kasama. So, kailangan na kailangan ko na may magga-guide sa akin. So, yun yung nangyari doon sa immigration is like, may about lang doon sa pagmamadali nila. So, dahil lilipad na yung eroplano, so wala na silang pakialam kung ano yung mararamdaman ko. <laughs> Basta na lang na tinatakan lang nila ng ganito, okay na. Okay na para sa kanila. Siguro iniisip nila na, ay, mahirap ka lang. So bakit? Kami bang mga ex-OFWs? Kami ba na galing sa pagtatrabaho, wala na ba kaming karapatan mag-for good? Wala na ba kaming karapatan na mag-tour? Alam niyo ba yung ang sakit-sakit dito, sobrang sakit yung parang kang <laughs> hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung anong nangyari sa akin doon. So, minsan lang akong umiyak, pero ito sobra, yung parang nainsulto yung pagkatao ko. <laughs> Ayoko umiyak sana, pero grabe naman kasi yung ginawa sa akin doon. Naiyak kasi ako, kasi nga, di ba nag-abroad ako as a DH, as katulong? <laughs> So, ibig sabihin ba, kapag ganun yung trabaho mo, hindi ka na pwedeng, pagdating ng araw, hindi ka pwedeng maging free, hindi ka pwedeng pumunta saan mo gusto kasi iniisip ng tao, ganun pa din. So, yun nga lang, yung ibang kababayan nating OFW, gumagawa sila ng ganyang klaseng way para lang makapasok at maging TNT sa ibang bansa. Pero hindi naman po halos lahat. Sana naman po, like, chinek nyo ng maigi, tinanong nyo ako ng maayos, yung hindi ako magpapanik. Kasi syempre first time ko eh. Yun yung ano eh, kaya first time ko kasi hindi ko pa nakatry mag-tour. So, alam niyo yung nasabi ko lang talaga sa kanya, tanging nasabi ko sa kanya bago ako umalis sa table.
Sabi ko, parang sinira mo na rin yung pangarap ko, sir. <laughs> Yung ganon. Tapos, nagtry kami ulit. So, <laughs> kaya naging dalawa yung aking ticket. <laughs> Nagtry kami ulit mag-rebook ng pagkahapon. So, wala kaming tulog hanggang hapon. <laughs> Nirebook namin, tinry namin ulit. So, doon may time na talaga ako, sinulat ko na yung pangalan ng hotel, sinulat ko na yung return na ticket ko, sinulat ko na lahat as in complete. Kompleto, kompleto. So, nandun pa yung drama mode ko na sinulat ko doon sa likod. Sabi ko, sana mabigyan ako ng chance kahit na ex domestic worker ako. Sana bigyan ako ng chance na makapag-try na mag-tour. <laughs> Sabi ko ganon. Hindi man lang, <laughs> pagkatawag sa pangalan ko, hindi man lang tinignan, hindi man lang binasa. Yung pangalan ko lang chinek niya, yung passport ko chinek niya. <laughs> Yun lang, pagkakita niya na may ano ako, may offload ako nung first, tinatakan niya na kaagad ng pula, hindi man lang binasa. <laughs> Yun lang, nasaktan ako kasi sabi ko nung first na pasok ko, hindi man lang ako nabigyan ng chance. <laughs> Hindi man lang ako nabigyan ng chance na <laughs> isulat yung buong details. Like, yung hindi ako nagpapanik, yung hindi ako kinakabahan. So, maybe, ganun na lang talaga. Sana naman sa mga nasa immigration, bigyan nyo naman din ng chance yung iba. Hindi naman halos lahat dyan na puro pang ano lang, kalokohan or panloloko lang yung ginagawa. Hindi lahat. Marami din dyan na mga baguhan na kailangan ng assist ninyo ng maayos. Hindi yung <laughs> sisigawan nyo pa ng, "Exit ka na! Exit ka na! Ayaw, wag mo na akong kausapin. Exit ka na." Kahit si Ma'am China, sinabihan nila ng ganun. "Exit ka na." Ang bastos, hindi man lang makapagsalita ng tama, hindi man lang makapag-asal tao. Bali parang asal hayop. <laughs> Paano na lang kaya kung yung mga pumupunta dyan sa inyo na nakikita nyo na walang-wala, ang baba ng level? Ganon-ganon nyo na lang ba silang tratuhin? Tatratuhin nyo na lang ba sila na parang trapo? <laughs> May karma naman. May karma. Yun lang naman yung aantayin ko, yung karma. Salamat. Salamat as in lesson learned. As in lesson lang to, Hong Kong lang yan, ang lapit-lapit. Napakalapit. So, sobrang istrikto, napaka-strikto.
Nasaktan lang ako as in. So, naglabas lang ako ng sama ng loob dahil sa nangyari sa akin today. So, hindi ko naman akalain na darating ako sa point na ganun, yung sobrang excited ka kasi nga makakasama mo na yung iniidolo mo, pupunta ka doon kasi nga <laughs> kasama yun sa pangarap mo. Tapos bigla lang ganun. Sa isang iglap, merong hadlang. <sighs> Pagpasensyahan nyo na ako ang drama-drama ko. Kaya sana next time sa mga taga-immigration, bigyan nyo din naman ng second chance. Like, tignan nyo muna or bigyan nyo ng backup na kausapin nyo ng maayos para hindi magpapanik. Tanungin nyo ng maayos, hindi yung pabagsak, hindi yung pasigaw. Kasi hindi naman lahat ng tao na yung like, sa tingin nyo lang na parang matibay, pero deep inside pala yun, kinakabahan na. Humarap kami sa inyo na bilang tao, dapat itrato nyo rin kami ng tama. So, napakatagal kong nagstay sa Saudi. Trabaho lang yung ginawa ko doon. So, kaya nga ako nagsikap, kaya ako nakapag-ipon. Dahil gusto ko ding makatry na gumala. So, yun na yung time na inaantay ko, inaabangan ko. So, sponsor pa talaga ha. So, inaantay ko talaga yung time na yun na makakasama ako kay Ma'am China. Tapos, ganun, ganun na lang. Sa isang maling sagot or sa isang sagot na siguro na hindi nyo nagustuhan, nilagyan nyo kaagad ng pula, inekis nyo kaagad. Salamat. Salamat. So, yun lang. God bless you na lang. Si Lord lang bahala sa inyo.